Yan po'y driver ng puting kotse. Ayun. Okay, nagkapormahan hanggang sa, yun, nagkasapakan. Yun talagang pinagsimula ng gulo nung manapak po yung driver ng puting kotse. At yung puting kotse po na nagbangga ng motor, hindi po yan yung talagang nakagitgitan ng mga biktima, kundi rumesbak po ang tatay ng driver ng kotse. At ang ginawa niyang resbak ay binangga yung motor at muntik pa mabangga ang ilang bystander.
Pinagsasapak po nila ako. Ang dami.
Sino nagsapak?
Yun po yung
Yung pong nakakotse pa po.
Ah, yung backup, tat yun yung tatay.
nagsinasasa ko sa motor ko po.
Ayan, si Carl Crisologo, yan yung may hawak na Armalite.
Tandaan mo to, papatayin kita. Sabi niya po sa akin. Kaya ngayon po natatakot kami kasi sabi po ng mga concerned citizen ng mga kapitbahay ko, huwag kayong maglalabas-labas kasi doon sa subdivision namin, may nag-iikot na dalawang kotse.
So kayo ba'y gusto makipag-areglo o gusto niyo pong ituloy yung kaso?
Willing naman po kami kung makikipag-usap po sila ng personal.
Willing naman po.
Ipag-ayos po kami, wala po kaming yabang na sasabihin po sa inyo. Pupunta ako dyan.
So, ayaw niyo umuwi. Ngayon,
Po, natatakot pa rin po.
choice niyo po yan.
Dapat po kasi, kasi hindi nga po kami.
Kung gusto niyo, i-hotel ko kayo hanggang Monday.
Sige po, Sir Raffy.
Sige.
So, eto na po yung keycard nyo. Tapos, sagot na po ni Idol yung accommodation nyo, tsaka po yung binigay ko sa inyong money kanina na one thousand two hundred for food allowance po yun.
Maraming maraming salamat po, Idol Raffy.
Salamat po sa ginawa niyong pagtulong sa amin at salamat po sa hotel. Ngayon po makakapagpahinga kami ng maayos ng dahil sa inyo. Maraming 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 salamat po.
Mga ma'am, sabi niya sa akin kanina, makikipag-areglo daw siya pero nakiusap na wag daw ipakita on air yung kanyang pagpunta rito. Yung
Kasi sabi niya daw po, apektado daw po yung anak niya. Eh kami nga po, nung una pa lang po, pinakita namin mukha namin kahit apektado yung kapatid ko din na nag-aaral. Saka yung pamilya ko rin po. Trabaho niya o kahit ano man po na meron kami, apektado. Dahil nga po sa kagustuhan namin maayos to, pinakikita po namin para if in case man po kasi gusto po namin sa inyo makita, lalo na po yung bumangga ng motor namin. Gusto namin makita yung mukha niya o ng kahit sino. Para if in case man pong ulitin niya po yun, alam na po ng ibang tao kung sino siya.
Nakakatrauma ho talaga yung nangyari sa kanila. In fact, ako sir, pinanood ko lang yung video, hindi talaga ako related sa kanila. Pero nung nakita ko yung video, nakita ko yung nangyari sa kanila, nakaka-stress, nakaka-trauma. I'm sure, naintindihan mo sir kung sasabihin kong na-trauma mga ito. Lalo pa yung bang binabangga-bangga yung kanilang motor, matapos sila upakan, tapos may pagbabanta. So willing sila makipag-ayos. Siguro sir, therapy yun para ma mabawasan yung kanilang trauma, yung kanilang fear, anxiety, if pagbigyan natin yung kagustuhan nila bukod sa areglo. Para kahit papaano, gagaan yung kanilang kalooban. Am I right?
Opo, tama po, sir.
After po ba nito, saan po kami dadiretso?
Kung halimbawa, magkakaaregluhan kayo, magkakabayaran kung merong danyos sa barangay, doon magkakapirmahan.
Opo, opo. Opo, opo, opo. Oo, yun.
Okay po sa amin, sir.
Yun lang pinaramdam po sa akin ni ma'am na nung nag-sorry ako, halos din po na mangiyak po siya, na nagpapatawad din po siya.
Apologize din siya, oh.
Naramdaman ko po yun, patawaran po sa isa't isa.
Okay.
Yun po yung naramdaman ko po. Nung kaya nga po buong lakas po ako ng loob dito nung pumunta, representative po ng pamilya ko, para po maayos po yung nangyaring gulo po.
Ano pong nangyari sa kapatid niyo? Ba't di nakapunta rito?
Observation po siya po. Kasi po may blood clot din po sa ulo nangyari.
Ano ba ang klaseng pag-aayos ang gusto niyo mangyari?
Ang gusto ko po sana, bayaran na lang po ninyo yung kung ano po yung kailangan bayaran.
Sige po, thank you po.
Gusto ko po talaga makipag-ayos dahil ayoko po talaga may kaaway.
Salamat po,
Yes.
Ayoko po nadadaan po kami ng kalsada na may nagbabanta o something pong may nakatingin na masama sa amin.
salamat po. Tama po.
Tapos ang gusto ko rin po sana, maghingi po sana po ng sorry yung bumangga talaga po ng motor namin.
Apologize, which dapat lang, kung para sa, kung ako tatanungin, dapat lang talaga. So, paparepair yung motor, babayaran nila yon.
Yung pagsapak daw po sa akin, kailangan daw pong bayaran nung nagsapak. Dahil sa unang-una po, yung kapatid niya po unang nagnapak sa akin.
Okay.
Ma'am, ngayon pa lang po sinasabi ko, sorry ulit. Okay ma'am, sorry bilang po sa pamilya ko at yung pamilyang side na rin po sa kabila, sorry na rin po talaga. Sabi nyo nga po, salamat po, hindi ko na kailangan lumuhod. Nakikita ko po talaga mabait po kayo. Tagdagdag po sa motor, ma'am, pag-usapan po natin. Ngayon po, yung pagbabanta, kaya nga po ako lumalapit po sa inyo. Nagpapakumbaba po ako sa inyo na para maging maayos na po. Ano po pala yung motor po?
Mio Sol I po. one one five.
Okay po. Ano po yung naging sira po?
Ayan po yung mga sagasa po sa...
Ano po ba siya? Center pa siya?
Opo, ano, tagilid na rin po.
Center pa?
Tagilid na rin po yun.
Tagilid? O sige, okay. O sige, kung papaayos na lang. O sige, doon tayo sa papaayos na lang. Pag-usapan natin yung amount. Okay po kayo po, ma'am, yung sinasabi niyo po, danyos perwisyo po. Ma'am, sige po.
Suggest lang to ng mama ko. Sabi kasi ni mama, isang suntok daw po is sampung libo dahil bawat isang buko-buko daw po is one thousand.
Sige po, sige po, ma'am.
Ganun daw.
So, masa magkano, ma'am?
Sige po.
Nakadalawang sapak po siya sa akin. Pero nga lang, yung pangalawan, himatay na po ako.
So, twenty.
Okay po, sige po.
Yung sak na rin din po sa akin nung lalaki, sir. Yung, yung bumak up.
Sa kapatid mo, okay na sa kanya eh.
Mm-hmm. Yun nga po eh, yung bumaka po.
Yung bumak up lang.
Yung sa inyo po, walang problema kasi syempre, gumanti lang din po ako gawa ng syempre, kayo po nasa kalagayan ko.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
So sila pa ka rin nung backup.
Yung, opo sir, yung backup, ang dami po sir.
Ilan sapak sa'yo?
Diyos ko, sinabunutan pa nga po sir yung buntot ko eh.
Oh, baka hindi na mabilang yan. Hindi, so, so ganito na lang, pag-isahin na lang natin, ano, kaysa magbilang-bilangan pa tayo, isang sampu, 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 bente, wala na.
Ko alam.
Isa na lang, ano ba sa palagay nyo sa inyong dalawa para masabi nyo sa kanya and then pag-aralan nila kung yung ba'y para sa kanila okay o kung sila ba'y dapat tumawad o hindi na.
Mm-hmm. Tama po. Mm-hmm.
Magkano?
Kaya mo ba kuya ang singkwenta? Saka kuya, yung motor na yun ayaw niya ipayos na kayo ang magpapaayos.
Sige po, opo. Opo. Pagdating po sa sa magiging ano po natin, arrangement po natin, ayun po, which is sabi naman po ni Sir Raffy, transparency naman po.
Ayos.
Sige po, gawin po natin.
Oh, okay na.
Yung yung motor ma'am, ganito po ma'am. Ah, nakikita ko po kasi ako wala po masyadong alam sa motor eh. Pero sabi niyo nga kayo na po. Sige po ma'am. Ganito na lang po. Roughly po sa tingin niyo magkano po magagastos. Kasi po ako, sasabihin ko po sa inyo kasi i-report ko po. Pumunta po ako dito, nag-gather na po ako ng pera sa mga kamag-anak ko po. Kasi nag-chipin-chipin na po kami para matapos na po talaga. Para pag-alis po namin dito, sabi ko po nga sa inyo, magaang na magaang po yung loob ko, tapos na po.
Okay.
Mababalita ko na po sa nanay at tatay ko na tapos na pa.
Ayos na.
Legality po, ano po makakaano tayo na tapos na po. Saan po tayo pa na rin po?
Magpirmahan tayo kuya na tapos na.
Mag, sa barangay nga po.
Hindi po, saan nga po?
Bukas, bukas po, may, lahat ng barangay, twenty-four hours yung mga barangay dito.
Sa, ngayon po, ngayon po. Yun po, pwede po ngayon.
Pwede ngayon.
Tapos, yung kasunduan po ngayon, pwede po ba namin pakita yon? Bawa, ah, nasa Cavite po kami, ito na po yung file natin.
Ah, yeah.
Pwede po, or pwede po ako magpagawa ng dokumento sa lawyer po para po paano po yon.
Of course, of course, of course. Oh, kasi po pag barangay, eh, legal document po yon.
Yun nga po, sa roughly po, sa motor nyo po, magkano po yung anihin nyo po. Kayo, kahit overprice po, sige po, bigyan nyo po ako.
Sige po. Oh, magkano sa palagay mo?
O yun nga, kaya mo twenty, matapos na lahat. twenty, kaya mo sa twenty, matapos na.
Sige po sir.
Opo, kaya po.
twenty sa motor, fifty yung sa danyo sa, okay.
Pwede po ba akong tumawad ng konti po sa ano po?
Labas ako doon.
Opo, yun nga po eh, ako po humingi po sa inyo ng
Labas ako doon.
Saan? Saan kuya?
pasensya sa danyos.
Sa danyo.
Ang dala kong pera po ay fifty. Kaya ko bang makipag-areglo po sa inyo or makipag-ayos po sa inyo ng fifty po? Yun po yung nag-gather kong pera po para po maayos na po ito sa mga kamag-anak po namin.
fifty yung sa amin saka sa motor?
fifty po. Lahat po sana po. Kasi yun po yung dala kong pera ngayon.
Okay na ba sa'yo yun? Sa kanya po kasi.
Sa akin walang problema, yung motor ko lang, yung mga et cetera, et cetera na ginastos kasi natin.
Magkano ba, et cetera, et cetera?
Ako na bahala na lang dun.
Salamat po, ma'am.
fifty na po, okay na po.
Sweet naman.
Pasensya na kuya ha.
Okay.
Sobra po.
Sige.
Ma'am, thank you.
So, samahan na natin sila ngayon sa barangay para doon lang magbayar at mag-ayos magpirmahan.
Apo, sir, barangay.
Legal document po yun, sir. Pwede nyo mong gamitin kahit saan yun.
Thank you po, thank you po. Opo.
Kopya. Okay?
Opo.
Salamat sa pagpunta, sir.
Sir, salamat po. Thank you, thank you po.
Thank you po. Thank you po.
Thank you po.
Napakabuti niyo po, sir. Peacemaker kayo. Dapat kayo nasa United Nations, ha? Doon sa mga peacekeeping.
<laughs> Sorry.
Bagay na bagay kayo, sir. Yes, sir. Tama. Alam at saka yung demeanor niyo, sir, the way you speak, talag mahinahon at talagang
Thank you po. Sir, wala naman pong, wala naman pong, hindi, hindi po kakayaman po or kakaganda po ng buhay namin kung magiging mas mataas pa po kami sa kanila, sir.
magaling kayong mag-ayos ng problema.
Mas maganda pong magpakumbaba eh.
Alam po namin mali kami.
Kami po ay uh, naparito kasi magkakaroon po sana ng ah, kasunduan ito pong si Sir Ken, si Miss Janet and si Miss Lar regarding po dun sa nangyari dun sa T V five kay sa harapan po ni Idol Raffy Tulfo na magkakaroon po ng ah, settlement. So dito po is ah, gagawa na lang po ng kasunduan.
Salamat po talaga sa pag-accept ng pagpatawad po namin.
At saka sir, sir ah, maraming maraming salamat din po sir na kayo po yung nagpunta dito at alam ko naman po na kapatid niyo po yung ano, pero yun lang po.
Kasi,
Maraming maraming salamat po.
opo. Siguro kung magkakatagpo man tayo sa susunod na kabanata ng buhay natin, maharap ko sa inyo yung kapatid ko na hindi ganyan yung pagkakakilala niyo sa una. Niwala kayo sa akin.
Saludo po talaga ako sa inyo, kuya. Sobra.
Mas saludo po ako sa inyo kasi nagawa niyo pong magpatawad po. Sobrang thank you po talaga.
Magkasamang dumating dito sa tanggapan ng Lupon ang magkabilang panig upang iparecord dito sa barangay ang kanilang kasunduan na nangyaring road rage incident. Sa tulong umano ni Idol Raffy Tulfo ay nagkaayos na ang dalawang panig. Ayon kay Ken Crisologo na tumayong representante ni Carl na kanyang kapatid, magbabayad siya o sila ng halagang fifty thousand pesos bilang danyos sa nangyari. Ibibigay na ni Carl Crisologo ang napagkasundoang halaga dito sa harap ng Lupon. Sinabi rin ni Ken na huwag nang mag-alala sina Janet sa kanilang kaligtasan dito dahil walang karahasan na magmumula sa panig nila ni Carl at Ken Crisologo. Mm, nagkasundo rin na wala nang magsasampa ng kaso sa magkabilang panig. one, two, three, four, forty-eight, forty-nine, fifty. fifty thousand pesos.
Maraming salamat po. Thank you po, thank you po. Idol Raffy, maraming maraming salamat po. Nakuha na po namin yung danyos po sa amin. fifty thousand po. Ngayon po, nagsisilbing aral sa amin na sa karsada, wag, wag po idaan ang init ng ulo. Thank you po, Idol Raffy.
Uh, Idol Raffy, salamat po nang dahil po sa inyo, nagkaayos po ang dalawang panig. At ngayon po, masaya na po kami makakauwi at ligtas. Um, maraming maraming salamat po.